Ayan mga kapanyero, bali na-check na natin yung flight. Bali ito lumalabas na rito na hindi siya malilate. Yan, sobrang lamig mga kapanyero. Bali up, up, update, update lang ulit. Ito, uh, anong oras ngayon? Uh, four thirty. Uh, mamaya pang eight thirty ang flight ko. So nandito lang kami sa sa tabi ng airport, itong premium outlet to. Mamimili raw muna yung mag-in, mag-ina ko ito. Upo na lang ako sa isang tabi, hintayin ko silang matapos. Tapos ihahatid nila ako sa dyan, sa kabila, sa kabilang building, bali airport. Natapat na naman na negative twenty. Kaya ang lamig sa labas. Pero nakita nyo naman, yung nasa likod ko, uh, wala, walang katao-tao, di ba? Ganito rito eh. Pagka ano, ang kokonti lang ang tao. Gusto ko mang mamili rito mga kapanyero, eh, wala rin naman akong paglalagyan. Dahil nga isang bagahe lang ang allowed sa akin, di ba? Yung travel ko na to. Pero sayang din, sayang yung isang bagahe. Madami ka ring mailalaman nun. Tumatawag nga pala ako ngayon sa Pilipinas dahil nga parang gusto ko pagdating ko doon, parang gusto kong kumain ng uh, pochero. Yan, nagre-request ako doon ng pochero dahil nga, yeah, yun ang paborito ko talaga. Yun ang isa sa mga gusto kong pagkain nung nasa Pilipinas pa ako. Bali, ang nagluluto talaga sa amin ng pochero yung lola ko na, na yung may-ari ng Dela Dingco Farm. Yan. Yun ang ano nun eh, yung mga specialty mga niluluto nun. Kaya talagang pagka nagkasama-sama kami lahat or ganito, yung mga ganitong mga pagkakataon na nagkasabay-sabay kaming punta doon sa bahay ng mga lola ko, yun, pochero, hindi nawawala yun. Tsaka ang, ang ano nun, ang kasama ng pochero, uh, steam lapu-lapu na may mayonnaise tsaka pickles. Yun ang mga kinakain namin noon. Madalas yun. Basta't may mga okasyon na nagkasabay-sabay kami. Mga kapanyero, yan, tikman nyo rin. Pagka naisipan nyo, uh, magluto rin kayo ng pochero na sabay-sabay <laughs> tayong kumain ng pochero, mga kapanyero.
Dito kasi pagka dito, ah, yung mga pagkain namin dito parang pare-pareho din. Ah, nakakapagluto kami ng mga ganyan. Nagluluto rin naman kami ng puchero dito pero ah, iba pa rin eh. Iba pa rin yung mga kasama mong kakain na talagang sila yung mga dati mong kasamang ah, pag kumain talaga ng puchero, talagang ubusan ng kanin. Ganun eh. Eh, ngayon, mga nanduro na sila, mga kapanyero. Ah, ako na lang ang hinihintay. Nandirito pa ako. <laughs> Kasi nga, biglaan eh. Biglaan din kasi yung mga uwian namin na yan eh. Hindi naman namin akalain na magkakasabay-sabay kami. Bali yung dalawa from U S sana. Ayan. Yung isa nanggaling ng Korea. Kaya mag-uwian kami. Dito naman, parang hindi na ako makakain dahil nga parang nai-excite din ako. Dahil yung mga tita ko talaga parang ano na eh, ah, fifteen years yata kaming hindi nakita. Kung eleven years kaming dito sa Canada, siya nasa U S siya, umuwi siya noon, nandito naman kami sa Canada. Umuwi kami, nasa U S naman siya. So hindi kami talaga nagkakasabay-sabay ng pag-uwi. So ngayon pa lang. Kaya nga ganun, parang nakaka-excite din. Sila yung mga kasakasama ko mula pa nung bata ako. Sila na yung mga kasama ko. Yun nga. Tapos ngayon, ang tagal, ang tagal din ah, ng labinlimang taon na hindi namin mga pagkikita. O baka higit pa nga eh. Parang ganun eh. Baka more than fifteen years pa kami hindi nakita. Siyempre, iba pa rin yung mga text-text, iba pa rin message-message. Wala eh. Walang ano yun eh. Hindi tulad nung talagang magkakakwentuhan kayo, magkakausap kayo. Ganun eh. Tara mga kapanyero, lakad-lakad tayo. Uh, palipas ng oras dahil nga mamaya pa ang flight natin. Pagka pumupunta ako rito sa mall na to, ito madalas pagka, pagka wala kaming ginagawa, pagka talagang o kaya pagkasahod or may extra kaming pera, dito, dito kami pumupunta. Dito lang sa mall na to, mga kapanyero. Pero ang isa lang naman ng ano eh, isa lang yung pinapasok kong uh, store dito. Ito yung store na talagang pinupuntahan ko. <laughs> Yan. So, dito, dito lang talaga ako pumupunta. Naghahanap ng mga sale, kung ano yung mga bago. Ito, ito lang. May mga clearance din dito eh. Kaya kasi nagbagsak din ang presyo dito ng mga discount. Ang laki rin. So sayang din.
Ito dito. Ito, basta may mga dilaw na ganyan, ayan. Clearance sale siya. Tamo, seventy percent off. Kumbaga ito yung mga old stock nila. Pero pwede pa rin, magaganda pa rin. Panyero, ito yung napili ko. Yan. Ito magagamit natin sa Pilipinas. At bayaran na natin at hanapin na natin yung mag-ina ko para maihatid ako sa airport. Bali, ang mura na siya. Bali, fifty percent off siya ngayon, ngayong mga panahon na to rito. So nakakuha na naman tayo, di, nakakuha na naman tayo. Kumuha na ako ng dalawa mga kapanyero para maibibigay ko kung kanino ko man maibibigay doon. Ah, kumuha na ako ng dalawa. Pero mura na, mura na to. Ganitong mga deal. Kaya nga minsan chamba-chamba rin ang pagkuha rito ng mga, mga gamit, mga damit, yan, mga sombrero, mga cap niya. Mura na siya. Abuti itinanong ko muna kung magkano. So ang sabi sa akin, fifty percent off. Ayun, malaking kamurahan na, di ba? Kasi bibili ka ng regular price niya. Magkano regular price niya? Ang regular price niya, magkano ang regular price niya? Yan. Halos thirty-five dollars ang isa. Kung ito, thirty-five dollars, uh, fifty percent off, bali, okay na rin. Kasi uh, kung hindi ako pumasok, parang isa lang ang mabibili ko. At least ngayon, dalawa pa yung nabili natin, di ba? Kaya nga okay na rin kung sino yung mapagbibigyan natin, uh, bigay natin. Pero yung, yung nasa isip ko mga kapanyero, talagang isa lang naman ang bibili ko, di ba? Parang yung panggamit ko lang pagdating doon. Dahil nga, ma, doon na ako magpapagupit sa Bulacan. Yan. Parang ito, itong cup na to, ito ang gagamitin natin na panglakad-lakad doon, pagpasyal-pasyal doon, at least nakakap tayo, di ba? Kahit na sobrang init niya sa Pilipinas, at least ang pinili ko talaga, ito, itong, ito, itong malamig, di ba? Yan. Kaayusan to. Kaayusan na yung cup niya. Gusto ko pa yung brand niya. <laughs> Dahil ito lang talaga yung uh, brand na pinupunta ko rito, di ba? Nasabi ko nga. Ayan mga kapanyero, bali na-check na natin yung flight. Bali, ito lumalabas na rito na hindi siya malilate. On time ang nakalagay.
Kaya nga ang ganda, kaya dito, ah, dito tambay-tambay lang muna tayo mga kapanyero. Ah, nandito tayo ngayon, tambay-tambay lang, maghintay-hintay ng mga thirty minutes pa bago tayo pumunta ron. Mahirap naman kasi kung doon mag-aantay, eh, wala rin. Ah, maliit lang na kasi yung ah, Edmonton International Airport dito. May international siya papuntang U S, Mexico. Pero kapag ka yung mga pangmalayuan na katulad natin na Asia or sa mga ibang lugar, so dadaan ka muna ng, kung hindi Toronto, Vancouver. Yan. Yan mga kapanyero, tara. Uh, hatpatid na tayo sa airport para makapag-check-in na, para magkaalaman na kung uh, excess baggage ba tayo. Oy, nakita nyo naman mga kapanyero, ang dilim na, six o'clock ng hapon, ng gabi. Yan, ganito nakadilim dito sa Edmonton. Ayan mga kapanyero, bali nandito na ako sa loob ng uh, Edmonton International Airport. Uh, intay na lang tayo ng boarding time. Bali, ito na yung mga ticket natin. Ito na yung ticket na tatlo hanggang Manila. Ito na, hawak na natin. Pati passport. Ayan. Bali, siyempre maaga ako ng forty-five minutes. Para nga kung sakaling na excess baggage ako, uh, makakapagtanggal pa ako dahil nga sobra-sobra yung mga damit na dala ko, talagang mabigat. So hindi naman tinimbang. Nag-open na nga pala mga kapanyero yung uh, boarding gate. So punta na tayo, uh, pipila na tayo para diretso eroplano na. Bali yung flight ko nga pala na to mga kapanyero, uh, pupunta muna ako ng Vancouver. Bali doon ko, doon yung eroplanong papunta naman sa isang airport bago ako pumunta ng Pilipinas. Yan. Ito, nandito na tayo ngayon.
Have your attention please, Air Canada Flight two five one with service off to Vancouver is currently paging passengers Michael Cruto, Ming Sue Chen, Dallas Speller, Jack Carpenter Haisler, and Ardena Avino Haisler.
Pila muna tayo. Ang dami, ang daming puno. Pero mas maganda kung mauna ka na para
Also paging passenger James Burden. If you're in the boarding lounge, can you please proceed to gate fifty five zero for new seat assignment?
Ayan mga kapanyero, nandito ako kayo sa Vancouver. Yan, dito yung connecting flight ko papuntang pa Manila. Layo, ang layo ng lakarin dito. Pero ang laki kasi ng airport na to. Ang layo. Ito. Pupunta tayo ngayon mga kapanyero sa gate na pa-connecting flight pa Manila. Yan. Dito na lang tayo, libre pa ang lakad. Ayan mga kapanyero, ah, hanap muna tayo na makakain. Talagang, ano na, nagugutom na ako. Ayan mga kapanyero, kain muna tayo. Talagang hindi ko na kayang matiis yung gutom ko. Dahil nga, ang huling kain ko parang two o'clock pa ng tanghali. Bali may pagkain naman sa eroplano pero hindi ko na kayang antayin yun. Nanggugutom na ako. Ito, salad. Maghihintay pa tayo rito mga kapanyero ng forty minutes. <clears throat> Kaya ang tagal pa, tapos isa-serve yung pagkain sa eroplano. Pagka nasa taas ka na ng ano, mga isang oras at kalahati pa yun.
Ang daming mga Pilipino rito nagtatrabaho sa airport na to. <clears throat> Pati yung pinagbilang ko nito, yun, mga Pilipino rin. Pero itong salad na to, wala, pareho din to sa, sa labas. Ang pagkakaiba lang dito, presyo. <laughs> Ang taas ng presyo dito. Dahil nga airport. Mga kapanyero, ah, papasok na nga pala tayo sa susunod nating ah, flight. Papunta tayong Singapore. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Pagkita-kita na lang tayo sa Singapore. Hanggang sa muli.